Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Lyndon Royce E. Florito, isang mag-aaral sa ika-anim na baitang, seksyon ng Mount Bulusan, ng Davao City Special School. Ngayong buwan ay selebrasyon ng Buwan ng Wika. Ikinagagalak kong talakayin ngayong araw ang malalim na kahalagahan ng mga katutubong wika sa paghubog ng ating pambansang edukasyon. Alam niyo ba na ang ating mga katutubong wika ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng mayamang kultura at pamana ng mga Pilipino? Kapag isinama ang mga wika na ito sa ating sistema ng edukasyon, hindi lamang nito pinadadali ang pag-unawa sa mga aralin, kundi pinalalalim din ang ating koneksyon sa kasaysayan at tradisyon ng ating bansa. Ang pagtanggap sa mga katutubong wika ay may malaking halaga sa pagpapaunlad ng ating edukasyon dahil hindi lamang nito pinadadali ang proseso ng pagkatuto, kundi pinayayabong din nito ang ating pagmamahal sa sariling wika at kulturang ugat. Kaya mga kaibigan, lagi kilalanin at gamitin natin ang ating mga katutubong wika dahil sila ang susi sa mas maliwanag na hinaharap at mas makulay na karanasan sa edukasyon para sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sana ay bigyan ninyo ng kahalagahan ang kaalaman na naibahagi ko sa inyo. Lagi nating tatandaan na ang katutubong wika susi sa pagpapalago ng edukasyon.